Hi guys, ang tanong natin ngayon for today at ang topic natin for today is about naman doon sa mga nandito na sa Czech Republic tapos magre-resign ka ng company. So yan, una sa lahat, magandang magandang araw po sa inyong lahat and sorry doon sa mga supporters natin na hindi agad tayo nakakapag-upload for uh, parang isang buwan yata <laughs> kasi may pinagdaanan lang yon. And anyway, ang pag-usapan natin is about doon sa ating, uh, halimbawa, nag-apply ka. For example, nandito ka na sa Czech Republic, tapos nag-resign ka after six months mo ng pag-stay dito kasi hindi mo nagustuhan si company mo. Ngayon, gusto mong mag-transfer sa ibang sa ibang company. So, gaano katagal ang process? Uh, ma mai-stuck ka ba or mawawalan ka ba ng work? Ganon. So, sa scenario ko, ako kasi lumipat ako from, from sa ibang company, from Daikin po, lumipat ako sa ibang company. So, ang scenario ko is ganito. Uh, natapos ako kay company ko na una is uh, a, uh, May, May thirty. Tapos, pumasok ako sa sunod kong company is June one. So, that means wala akong pahinga. Hindi po siya na blanco ng araw. Pero may mga cases tayo na nabablangko yung araw nyo. Or ibig sabihin, mawawalan kayo ng work. Paano yun nangyayari? For example, etong si employer na sunod nyo, yung paglilipatan nyo na company, is hindi sila pumapayag na wala pa kayong papel galing sa ministry or hindi pa kayo change of employer sa ministry, hindi sila pumapayag na pumasok agad kayo. Case to case basis po ang pangyayari na yan. So, hindi po natin handle yan. Depende yan sa rules ng inyong bagong employer. Nagkataon lang kasi na yung employer ko dito is, uh, upon processing of my change of employer is pumapayag sila na mag-work na kami kasi legal na kami, nakapirma na kami ng kontrata, nagawa na namin yung lahat ng dapat gawin. So, hinihintay na lang namin yung approval galing sa ministry. So, pinapasok na po nila kami, pinag-work na kami, pinag-training na kami, ganyan. May bayad na po kami. So, hindi talaga ako natenga. Sa case naman ng mga natitenga, so, sabi ko nga sa inyo, it's possible. Kasi may mga employer na hanggat hindi kayo uh, approve by the employer nyo na bago or sa kanila, for example, di ba, lumi- nasa unang company kayo, lilipat kayo sa pangalawang company. Ngayon, hindi pa kayo na-approve ng ministry kasi ipapasa pa lang yung papel nyo as change of, minis- uh, change of employer. Ngayon, pagpasa nyo ng change of employer na papel doon sa ministry, ipapasa yun ng mga agency nyo, pagpasa nila doon, hanggat hindi pa lumalabas na kayo ay approved na, na makalipat doon sa kanilang company, may mga company po na hindi muna kayo pinapapasok. So, hinihintay nila na ma-approve uh, or ma- ma-validate yung inyong papel bago kayo papasukin. Bakit? Kasi may mga cases na nagkakaroon ng problema pagdating sa mga documents, nagkakaroon ng problema pagdating sa uh, mga ganyan-ganyang bagay. So, iba-iba kasi meron kasing mga employer na naghahanap ng ibang uh, documents like ng mga N B I apostille, ng mga diploma na kailangan nakatranslate. So, depende yan. Nagkataon lang kasi na yung nalipatan ko is hindi na siya naghahanap ng ganon. So, ang hinanap lang sa akin is ang original and Xerox copy ng aking diploma. And then, after nun, pagkapasa namin is okay na. So, hindi ako nagkaroon ng problema kasi meron akong mga tropa dito na lumipat sila sa ibang company din, like me, pero ibang, ibang company yung pinaglipatan nila. Nagkataon na yung nalipatan nila, hanggang ngayon hindi pa rin po sila naaayos sa ministry kasi wala silang N B I apostille na manggagaling pa siya sa Pilipinas. So, wala din silang diploma na translated into Czech language. Kaya nakapending sila doon sa ministry. Sa kaso na ganyan, pwede po kayo magkaroon ng penalty sa ministry. So hanggat maaari, asikasuhin nyo po ng mas maaga ang inyong mga requirements. Kung masasabihan kayo ng mga agency nyo ng mga requirements, asikasuhin nyo po yan ng mas maaga kasi uh, in the long run, magkakaroon po yan ng problema. So far sa ngayon, hindi pa naman siya problema para sa kanila so far. Pero uh, once na umuwi ka ng Pilipinas, uh, magkakaroon po siya ng problema kasi nakapending pa yung papel mo at yung paglipat mo doon sa company. Ibig sabihin, hindi ka pa comply ng lahat ng requirements. Although nagwo-work ka na doon, pero hindi ka pa compliance talaga sa kanilang uh, mga requirements. So, in the long run, magkakaroon po siya ng problema. Pero, if ever na maayos, so maayos naman po siya. So, yun nga lang, syempre, nakapending pa sila kasi hindi pa nga sila uh, approve. Kasi nakapending pa, gawa nga po ng uh, hindi pa nga sila uh, compliance ng lahat ng mga requirements. So, yan, isa yan sa mga factor na kailangan yung tingnan, no? Once nalilipat kayo ng company, na hindi po lahat ng company is smooth yung paglilipat nyo. Hindi lahat yon nangyayari na ganon na talagang hawak mo lahat ng documents na hihingi nila. Kasi merong talagang mga company na humihingi po talaga sila ng N B I apostille from Philippines siya. And humihingi rin sila ng mga diploma na translated into Czech language. So, yun lang yung so far na nakita ko na nagiging problema ng mga ilan, ilan-ilan na nagta-transfer sa ibang company. So, so far sa akin kasi walang naging problema, kaya hindi ko siya ganun ka-detailed na maiibigay sa inyo kasi nga smooth yung pagkaka-resign ko sa aking unang company. Ayan. Sana nakatulong ano. So, isa yan sa pagbasihan nyo once na magre-resign kayo sa inyong company. Kung, uh, kung magkakaroon ba ng problema sa mga documents nyo at kung yung paglipat nyo ba is magkakaroon ng lockdown. Ano ba yung Tagalog ng lockdown? So, magkakaroon ng patlang sa, sa ano, sa pagpasok nyo, kung makakapasok ba kaagad kayo, magko-continuous ba yung pasok nyo, hindi kayo magkakaroon ng problema. So, i, i ano nyo po yan na, i, isipin nyo rin yan, yung mga ganyang scenario. At saka, once na mag-resign din kayo, yung inyong paglilipatan is dapat nakaano sa utak nyo, nalilipat talaga kayo sa kanila. Kasi, case, uh, some cases, nangyayari na kapag inayawan nyo yun si company, ang nangyayari po is, uh, may mga ilan-ilan na nakauwi ng Pilipinas dahil nga nagkaroon sila ng problem sa ministry sa paglipat nila dahil di nila nagustuhan yung pangalawa nilang nalipatan. So, ang nangyari, uh, hindi agad sila nakahanap ng susunod pa ulit na paglilipatan, which is natapos na yung kanilang two months sa kanilang binigay na palugit ng ating ministry. So, once na natapos mo na kasi yung sixty days na palugit, automatic po yun, ikaw ay T N T kapag wala kang employer. So, once na na-detect ka na T N T ka, automatic po yun na uuwi ka talaga ng Pilipinas. So, wala po tayong magagawa sa ganun kasi rules nila yon. Anyway, yun lamang and sana nakatulong, no? Uh, marami po tayong videos, nasa playlist lang natin. Hanapin nyo lang po dyan. Baka sakali na meron kayong hinahanap na makikita nyo dyan sa ating playlist. Thank you.